Matapos ang kontrobersyal na insidente sa MPBL, kung saan siya ay nasangkot sa isang suntukan, si Jonas Tibayan ay nag-file ng aplikasyon para makasali sa PBA Draft. Ang 26 anyos na si Tibayan, na naglaro para sa Mindoro Tamaraws, ay biktima ng isang sucker punch mula kay Mike Sorela ng Gensan Warriors noong Agosto 11 sa Batangas City Coliseum. Dahil dito, nagtamo siya ng matinding pinsala kabilang ang concussion, nabaling panga, sugatang labi, at bali sa balikat. Bukod sa pagpapagamot, naghain din siya ng kaso laban kay Sorela, na kalaunan ay binan ng habambuhay sa MPBL at pinagmulta ng 200,000 pesos. Kumpirmado ng kanyang agent na si Danny Espiritu na maghahain ng draft application si Tibayan, ngunit nakabinbin pa rin kung tuloy siya sa combine at sa mismong draft. Ayon kay Espiritu, mag-file siya pero titignan niya muna ang sitwasyon, baka magbago isip niya. Matatandaang si Tibayan ay dating miyembro ng Batang Gilas na lumaro sa FIBA Asia Under-18 Championship noong 2016. Nagsimula siya sa Chiang Kai-shek College sa high school at lumipat sa National University para sa college basketball. Gayunpaman, malaking tanong ngayon kung magiging kondisyon si Tibayan para sa draft combine na gaganapin ilang araw bago ang mismong draft sa Setyembre 7. Mga kaboopers, sa palagay nyo ba, makakabawi si Jonas Tibayan at makakahanap ng bagong simula sa PBA?